Ibagak man nun, mag-video lang po ako, baka makalimutan ko na ilang dekada na naman. Yung ibang tao dyan, yung ibang voice dyan, o kung sino man sila, please lang, wala kayong karapatan na ipasa kung anong nararamdaman nyo sa ibang tao. Dahil bawat tao may struggle at may pinagdadaanan at hindi lang kayo ang may problema at may nararamdaman. Karapatang pantao namin na magkaroon ng katahimikan o sa amin lang yung nararamdaman namin at sa inyo lang yung nararamdaman nyo. Keep it to yourselves, please. Kung ano may nararamdaman nyo, sa inyo na yan. At huwag nyo nang ipasa sa akin. Dahil ilang dekada na ang nakakaraan. Okay? That is basic. Napaka-basic pong karapatang pantao yun. Nirerespeto ko yung nararamdaman nyo. Iba pa nga siguro sa inyo, mga kaibigan ko. Pagsasabihin nyo naman sa akin, maiintindihan ko eh. Hindi naman kailangan gawin yung imaginary iparamdam yung nararamdaman nyo at gawin yung pareho tayo ng financial situation at saka family situation para maintindihan ko kayo. Pwede namang sabihin nyo para maintindihan ko kayo agad. Di ba? Hindi pa yung kung ano-anong ginagamit nyo dyan, yung instrumento nyo. Basic human rights yun, common sense. Hindi ko na kailangan hanapin sa Philippine Constitution yun. It's my birthright. O, di ba? At kung kwan kayo, kung ano ang pinaniniwalaan nyo, it's a God-given right. Okay? At kung atheist kayo, every good person has the right na intindihan. Kung mabuti kayong tao, hindi niyo ipapasa sa akin ang nararamdaman niyo. O kahit kanino pa man. Naintindihan?